Ang Redcap ay isang masamang nilalang mula sa mitolohiyang Celtic na nagmula sa mga hangganan ng Inglatera at Eskosya. Isa ito sa mga pinakanakakatakot na miyembro ng pamilya ng mga engkanto, kilalang naninirahan sa mga sinaunang guho, iniwang kastilyo at kuta sa mabababang lupain ng Eskosya. Mga lugar na madalas may kasaysayan ng karahasan at kamatayan. Kung titingnan ang anyo, ang Redcap ay mailalarawan bilang isang pangit at matandang duwende na may nakakatakot na itsura, magulo at puting buhok, at matatalas ng ngipin. Ngunit ang pinakakilalang katangian nito ay ang pulang sombrero na palagi nitong suot, na siyang pinagmulan ng pangalan nito. Sinasabing ang kanyang sombrero ay pinapula ng dugo ng kanyang mga biktima. Kilala ang Redcap sa pagpatay sa sinumang pumapasok sa kanyang teritoryo. At pagkatapos ng pagpatay, inilulubog nito ang sombrero sa sariwang dugo ng biktima upang panatilihin itong basa at matingkad na pula sa lahat ng oras. Kabaligtaran ng ibang mga engkanto na karaniwang mahirap makita at mailap, hindi takot ang Redcap na makita ng tao. Sa kabila ng maliit nitong katawan, kahanga-hanga ang bilis at lakas nito, at walang awa nitong hinahabol ang mga biktima. Ang tanging paraan para matakasan ang Redcap ay ang pagbigkas ng mga banal na talata, sapagkat hindi nito kayang marinig ang mga salita ng pananampalataya at kabanalan. Agad itong nawawala at tanging mga sigaw ng matinding galit ang naiiwan nito. Itinuturing na tagapagbantay ang mga Redcap sa mga lugar kung saan naganap ang malawakang pagdanak ng dugo, tulad ng sinaunang mga larangan ng labanan o mga kastilyong naging saksi sa mga pagpatay at masaker. Kumukuha sila ng lakas mula sa mabigat at madilim na enerhiya sa mga lugar na ito, at ang kanilang pagpapakita ay kadalasang itinuturing na babala sa paparating na sakuna. Ayon din sa alamat, kung matutuyo ang sombrero ng isang Redcap, ito ay mamamatay. Kaya napipilitan itong patuloy na pumatay upang manatiling buhay. Ang mga nilalang na ito ay kumakatawan sa pinakamadilim at pinakamalupit na bahagi ng mundo ng mga engkanto sa mitolohiyang Celtic. Isang babala tungkol sa panganib na maaaring dala ng mga sobrenatural na nilalang.